Good morning, guys! Ngayong araw, magluluto ulit ako ng adobo. Kasi gusto ng asawa ko ng adobo, guys. Kaya magluluto ako uli. Nung isang araw lang yung nagluto ako ng adobo, pero gusto niya daw uli ng adobo. Against the light tayo. Pero wala akong magawa man. <laughs> Ayan, nagpe-prepare na ako ng celery. Kasi hindi ako pwede ng onion. Kaya celery nilalagay ko at saka onion. Ay, hindi ako pwede ng garlic. At saka ang ang ilalagay ko ay supposed to be ilagay ko na garlic. Ay hindi kasi hindi ako pwede. Kaya ito yung celery ilalagay ko at saka onion lang. At saka maglalagay ako sa aking adobo na chicken ng potato at saka carrots. Kasi yan ang gusto ng asawa ko. Yan lang. Tapos, apple cider vinegar. And, oh yes, sus. Kailangan ko pala tong i-ano, i-marinate muna. Ngik, ngik, ngik. I-marinate ko muna pala yung chicken, guys. Kaya, unahin ko pala to. Kasi imamarinate ko pala muna to. Ah, maglu- unahin ko muna pala lutuin yung ano na lang. Magtinula muna ako para may sabaw ako. Kasi sayang yung binili kong mga vegetables dyan para sa tinulang manok. Mayan na. <clears throat> Ito na pala yung aking adobo guys. Pinire <clears throat> Ayan, chicken. Marinate ko na yan siya ng more than twenty-five minutes. Secret ang ingredients. Yan ang carrots para sa kanyang... Kasi pag ako mag-adobo, nilalagyan ko ng carrots at saka potato guys. Ayan. Ito na siya. Ipa- Ipa-fry ko lang siya ng sandali. Tapos, lagyan ng tubig, ng kaun tubig ng kaunti. Tapos, yun. Lulutuin ko lang siya ng matagal. Hanggang lalambot. Ito na pala guys, in-add ko na yung carrots after, at saka nilagyan ko na ng tubig. Yan ang ating adobo. Alam nyo ba bakit marami akong nilalagay na tubig? Kasi gusto ko yung sauce na, yung sauce ng ano, adobo. Sarap sa kanin kasi. Kaya yan pinapadamihan ko guys. Bahala kayo kung hindi nyo tawag yan adobo. Basta sa akin ay adobo yan. <laughs> Yan ang aking gawin, magluto ng adobo. Pahinaan ko lang siya guys. Para at least lalambot siya. Maglasang-lasa siya talaga. Magla-lunch na ako guys. Um, ito na. Kakain na ako kasi nagluto ko ng tinola. Yung adobo ko tapos na din, pero mamayang gabi ko na yun magkakain siguro. Wait na ka? Ayan. Aking lunch guys. Tsaka ito yung tinola. At saka may, ano ba yung cabbage siya. Ayan, tinolang manok. Then, sayote, tsaka spinach, at saka rice. Kain tayo guys. Ah, kimchi pala yung isa guys. <laughs> Gusto ko yung may dukot. Mm. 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 Sarap. Ang manok, tender siya. Mm. Kasi itong slow cook ko siya guys.
Mm. Continue ko muna ang kain ko, guys. Kasi,
Good.
kasi maingay itong kasama ko dito. Pinahinaan ko kasi yung T V kaya hindi, hindi siya makarinig. Wash the plate, wash the plate, wash the plate, wash the... Look guys, Onyx is washing the plate. Help mommy to wash. Okay, finish. And another plate. Look, Onyx is washing. How you wash? Yeah.
Good boy.
Good job, boy.
Good, good job.
Yes. Yeah. Wash, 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 wash the plate. Wash the plate. You see, Onyx is washing, guys. Look at Onyx. Onyx don't watch the T V now. Onyx help mommy to wash. You see? Good job. Wash the plate, wash the plate, wash the plate. Hi guys, say hi guys. I'm washing. <laughs> Hi guys. I help mommy to wash. Mm. Oh, Onyx wash already. A lot of plate now. Wash the plate. Kasi kakatapos lang namin mag-dinner, guys. Kaya pinapatay ko yung T V kasi wag na siyang manood kasi kanina umaga ang haba ng panood niya ng tubig ay ng T V. Kaya ngayon pumunta siya dito, gusto niya daw mag-help na maghugas. Ayan, naghugas siya. Okay. Okay. Wash the plate, wash the plate. Good boy. Okay, finish.
Danny.